NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Isaysay kay Kuya HEl.
Magapabati man sang drama nga napun-an sang inspirasyon nga makuhaan sang pagtulunan kag leksyon.
Isaysay kay Kuya HEl.
Diri gid lamang sa inyo paborito nga istasyon, 106.9 ASFM Community Radio. Basta ASFM,
Aton ini.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan, Ballpen. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl.
Magdako ko, gusto ko mangin abogado ko. Maparehas ko kay tatay. Kay si tatay bala, bisan abogado siya, pero tatay lang iya ginapatawag sa akon. Ay, sige lang ah. Maeskwela ko mayo para mag-abogado ko. Kay nami-nami gid ko na abogado ka. Kay si tatay gani, ginatawag nga attorney. <laughs> Proud proud gid ko kay tatay ko. Dapat gani tani, daddy ako ni tawag eh. Pero hindi magsugot si tatay. Hay, ambot ha, manggaranon man tani kami. Pero abogado man siya tani. Pero hindi siya magsugot nga daddy akon itawag sa iya. Ngaw? Nga?
Jandre, anak.
Tay?
Kamusta ang pag-eskwela mo, hmm?
Okay lang, tay. Tay,
Hmm.
may pangabay ko tani simo.
Ano ina?
Gusto ko tani nga daddy ako ni tawag sa imo, tay.
Jandre, ginistoryahan ta na ina.
Ti, abogado ka. Tapos, tatay?
Anak, hindi ako gusto nga Liwaton mong panawag mo sa akon. Anak. Ho. Abogado ako. Pero kinahanglan gid bala kung mo abogado ako, Daddy ang itawag mo sa akon? Nasanay na ako sina nga tatay lang tawag mo sa akon, ha?
Tay?
Janre, gusto ko nga magdako ka, nga mapinalanggaon ka sa mga pigado. Inang manggawi ka sang panggawi nga pinigado. Hindi kay bisan ahaw-ahaw lang. Naga as if ka nga manggaranon ka. Hindi ina mo, anak.
Titay, hindi man naguro nga kay daddy tawag ko simo nang mamanggaranon ko dayon.
Anak, lain gid ang tatay. Nang pamatyag ko, <clears throat> kung tawagon mo ako nga tatay, nagakalipay ako, anak. Kag para sa akon, mabuhi si lolo mo. Ha? Daw buhi lang si lolo mo. Tungod ang tawag ko kay lolo mo, tatay. Kag ang tawag ko ka naman kay lola mo, nanay. Hindi bala? Ang tawag mo sa napatay mo nga iloy, nanay?
Tay?
Tagbalay! May tao da! Tagbalay!
Ay, mayong aga. Mayong aga, tito.
Ay, mayong aga man. Haring amay mo.
Si tatay, wala di. Wala di si tatay, tito.
Ha? Hoy, hambala ganin ng amay mo, ha?
Ha? Nga, tito, aw?
Wala na pulos nga abogado ng amay mo. Ay, wala ko nagdaog sa kaso. Ay, nano klase abogado na nga. Lumpaod klase abogado.
Ha? Tito?
Bah, malabay ako sa tiyangge. Ha, may nagaistoryahan ay. Si tatay ang ila ginaistoryahan.
Ay, tuod ka, pre. Ay, ho, pre. Tuod ginabla. Ay, lumpaod klase abogado nang ginpalapitan ta. Ay, oo man, ang akon gani kaso, wala man to nagdaog. Ay, ambot, nano klase abogado? Nagtuga-tuga abogado nga daw hindi kasarang. Ay, amugid, amugid, pre.
Kaluoy ni tatay. Damo gareklamo siya nga wala gadaog iya kaso nga ginakaptan.
Janre. Janre.
Tay,
May pamangkot ako sa imo.
ano na tayaw?
Nano ka?
Ang ano?
Nga daw nagnubo ang grades mo subong ah.
Ha? Ah, wala taya. Kung tayo sabi na tamaran ako mag-eskwela.
Ano? Nga natamad ka mag-eskwela? Ha? Nga ah, Janre? Amo nang problema ko, pre. Be! Pre! Oo, pre. Daw nagliwat si Janre. Dapamatsyag ko daw nagsuplado. Be! Eh, pare Jod. Basi kung may ara lang nga wala ka mo pag-intindihan na isang bata mo. Ambot, pre. Naglabay ang mga tinuig nga ini. Una-una ko nga nakita sa iya sang gamay siya. Kabuot gina sa iya. Halin sang grade 1, tubtob grade 4. First honor. Na grade 5 kag na grade 6. Ahay, kagagmay sa mga score niya. Ginpamangkot ko siya. Ang sabat niya sa akon, kung kaisa ko no nakapoy sa pag-eskwela. Be, pare Jod? Oo, pre. Karon sang high school na siya, pre. Nagbalik ang iyang mga tagas nga grado. Pero pre, daw nagsupladong bata ko, pre.
Ambot. Ambot kung anong himuon ko sa iya, Pare Edgar. Eh, Pare John, istoryahon mo lang bata mo, pre. Eh. Basi kung may ara lang nga wala pag-intindihay ka mga duha, pre. Hindi ko kabalo, Pare Edgar, kung anong himuon ko. Be, Pare Jod? Jandre, anak! Anak! Tay? Eh, anak, baw! Nagapasalamat ako sa imo, anak, kay daw nag kwan ka na. Ay, subong anak, college ka na gid, oh. Kag daw, ambot, hiring-hiring to sa inyo nga eskwelahan. Daw ikaw kuno ang highest score. Dapat kin man tay nga mangin highest score ako. Ba? Eh, anak. O, tay. Kay gusto ko mag-abogado. Gusto ko mag-abogado, tay. Pareho mo. Pero hindi ko gusto nga abogado nga ang tanan niya kaso nga ginakaptan ko, palpak. Ba? Janre! Tay, graduate na ako. Kag makuha na ako exam, tay. Makapasar ako sa bar exam. Abogado ng anak mo. Ba, ay mayo anak. Mayo kay exam na lang ang kwaon mo. Amo nang gina-promise ko sa ako kaugalingon, tay. Maabogado ako. Maabogado ako, tay. Pero hindi ako abogado parehas ang kilala ko. Ba, anak, may kilala man tuod akong abogado. Pero lumpaod nga pagkaabogado. Ba, Janre! Ay, salamat. <coughs> Abogado na gid si Janre. Baw, salamat sa imo. Salamat sa imo nga ara sa taas. Ginbulikan mo gid ang anak ko. Eh, magwa na ako diri sa kwarto ko. I-congratulate kong anak ko. Anak, baw, eh, salamat gid. Graduate ka na. Abogado ka na gid nga pure, anak. Ikaw na tawgon nga si Attorney Janre Montalban. O, tay. Abogado na gid ako.
Kag siguro tay, tion na ini.
Ba? Eh, tion sang ano, anak?
Tay, pamati!
Ba? Janre, ginsinggitan mo ako.
Wala ka bala kabalo nga proud ako sa mga classmate ko, kag sa mga abyan ko, kag sa mga kilala ko, nga may amay ako nga abogado. Pero abogado nga lumpaod.
Ba? Kasakit sa imo maghambal, anak. Ah. Nga, anak.
Pila ka tuig, tay? Pila ka tuig ang pagtago-tago ko sini? Pila ka tuig? Ginakahuya ko ikaw, tay. <laughs> Ginakahuya ko ikaw. <laughs> Nga abogado ka. Nga ang tanan niya mga kaso, halos sa tanan niya kaso mo, palpak.
Ah, anak.
Abi mo, proud ko. Sanggamay ko, nabatian ko, ginlibak ka sa mga kaingod ta. Laban ko no sa mga kaso ang ginauyatan mo. Kung may madaog gid man, pipila lang kabilog. Laban gid ko no, tay. Palpak. Tingala ko man nga tawgon ta ka nga daddy, hindi ka magpatawag daddy. Ikaw mo gali, abogado gali ka nga pulpol ka klase abogado.
Ba? Janre!
Subong abogado na ako. Ipakita ko sa imo, tay.
Bisan pa nga may mga sala sila. Anak, hindi mo maintindihan. May mga rasones kung kaisa nga wala nagadaog ang ginakaptan ko nga kaso. Tungod, hindi ko pwede. Hindi ko pwede nga ang tiko. Ang tiko tadlungon, anak. Ang tadlong tikoon.
Tay, kakita kasi ni? Kakita kasi ning ballpen ni ginakaptan ko. Amo ining akon ginahalinan subong sang akon niya. Kusog!
Kung paano ako nag-abogado. Pero ikaw, tay, wala. Suya ko sa imo, tay. Gani, kay abogado na ako. Mahalin ako diri sa balay ta. Hindi ko na kaya eh. Halin sa pila ka tuig hasta subong nga panumdumon ko ang tatay ko. Wala pulos nga pagkaabogado. Amo na ako, tay. Malakat ako. Total, kasarang naman ako. Bah! Chandre! Ginhimo ko man tani ang tanan. Pero nangin wala sang pulos. Eh, gibayaan ako sang bugtong ko nga anak. Tungod wala kuno ako sang pulos nga pagkaabogado. Tungod kuno, ang tanan nga kaso ginakaptan ko, puro palpak! Palpak! Wala ko sang mahimo. Kung naman ang pagpati sang anak ko. Palangga ko. Ang anak ko. Agay. Ang dughan ko. Ang dughan ko. Tabang! Tabang! Baw, attorney. Eh, salamat gid, attorney, ha. Wala sang naman, lo. Ay, basta kamo nga mga kliyente ko, eh, way gid problema. Ay, nagdaog gid ako, attorney, sa kaso, baw. Eh, napaprisyo ko gid ang naghimo sang hindi amo sa apo ko. Eh, salamat gid, Attorney Janre. Wala sang problema, lo. Attorney! Attorney!
Bah, may nagadalagan pa kadto dere. Oh, ano tani?
Oh, attorney, kakakon, may balita ko si mo, attorney.
Eh, ha? Ah, ano ina?
Si tatay mo, attorney, ato sa ospital. Kuan, attorney, hindi ka lang magpahinali.
Ha? Nga.
Attorney, hingabuti lang to sa tatay mo. Dali-dali, attorney.
Sige, sige. Madali-dali ako. Hihingabutan ko sa tatay.
Anak.
Tay, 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 ari ako, ha? Ari na ako, tay.
Anak. Anak. Mayo kay nagpakita ka gid man sa akon. Patawara ako kung nahuya ka sa mga kakilala mo ng amay mo. Abogado pero wala pulos nga pagka-abogado.
Tay, hindi ka na maghambal sina. Maayo ka pa, ha? Patawara man ko. Patawara man ko, tay. Ay, hindi ko hungod. Nadala lang ako sa emosyon ko. Eh, hindi ko hungod nga sakit to na balatyagon mo kag bayaan ka.
Anak, hindi na ako maglawig sa kalibutan ngayon eh. Gasakit na nga akong dughan kag daw mahunos ng ginhawa ko. Abi mo, maayo ako nga abogado. Tandaan mo, ina. Pero may mga rason nga wala ko ginapadaog sa kaso. Ang iban ko nga mga kliyente tungod anak.
Gusto ko nga magbalik-balik sila akon. Agod to may gasto ako sa pag-eskwela mo. Kung hindi sa ila, wala ko ikaw napatapos sa pagkaabogado. Kung hindi tungod lumpaod ang amay mo, kag wala pulos, hindi ka makapasar sa pagkaabogado. Hindi ka makatapos, anak. Gani, patawara ako. Kung para sa imo, wala sang pulos ang akon pagkaabogado. Para sa akon, dako. Kay dira ka nagkuha ang para makatapos ka. Tay? Tay, patawara ko, tay. Sorry, gid. Palangga ko ikaw. Kag ikaw ang naghatag sa akon sang kusog para makatapos. Wala mo ko gin-explainan eh. Wala mo ako gin-explainan niya. Nga may mga kaso kang wala gipadaog tungod para magbalik-balik sila sa imo. Para may panggasto ka sa akon. Maayo ka. Mabawi ako sa imo, tay. Promise. Basta maayo ka lang, tay. Mabawi ako sa imo. Tatandaan mo yun, tay. Tay? Tay? Tay!
Mga kabyanan, napatay ang amay ni John Ray. Si John Ray naman, narealisar niya nga ang tanan ginhimo sang iya amay agud malambot ang iyang mga handom. Paagi sa bulpen nga ginhatag sang iya amay sa iya halin sang gamay siya hasta nga nag-abogado siya, amo ang naghatag sang inspirasyon agud malabot ni John Ray ang iya mga handom. Bisan pa man nga hindi pag-intindihanay, apang ginbaton ni John Ray nga nakasala siya sa iya amay. Nakasala siya sa paghukom nga abi niya ang iya amay nangin wala pulos nga pagkaabogado. Apang sa baylo nangin mapuslanon ang iya amay sa iya tungod ang tanan ginhimo sang iya amay para makatapos si John Ray. Mga kabyanan, gabay pa nga naghatag naman ini sang leksyon sa aton suki nga tagpalamati ngang aton amay hindi naton pag-itsahan sa malain nga mga tinaga kung nakasala gid man siya sa aton pagtan-aw, aton anay binagbinagon antes ta sila hukman kay basi kung kita malanggali ang may kasalanan. Diri natapos ang aton kasaysayan nga aton ginatiguluhan Bulpen. Diri sa aton palatuntunan Isaysay kay Kuya Hil. Produksyon sang 106.9 ASFM Community Radio.